Magandang tanghalian mga kalaki. Ngayon po ay August three na po at syempre alas onse na naman po ng umaga. Sa mga nagpre-prepare po ng lunch dyan, sa mga kakain pa lang, sa mga nagluluto, manood po muna kayo ng mga videos namin ngayon pong oras na to at mamimigay po ako ng mga tips at magagandang lucky numbers para po sa mga tataya po ng Lotto Jackpot Pilipinas at abroad. Ayan po sa mga gusto po ha, sa mga lucky numbers namin, stay lang po kayo dyan. Narito po ang mga bagong sumadang mga lucky numbers na talaga naman pong araw-araw po fresh. At huwag niyong ini-small ang lucky numbers namin dahil legit po na nakakapagpanalo kami. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Yung mga followers ng mga nananalo na yan, legit pong account na yan. Kahit i-chat nyo sila, talagang nananalo po sila mga kalaki. At ang gusto ko, ikaw na nanonood dito ngayon, masubukan mong manalo para sa ganon, happy-happy tayo. Kaya eto na po mga kalaki ha. Kung ready ka na, ready na rin po akong ibigay ang mga lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? At habang wala pa pong bumibili ngayong tanghalian at bago ako kumain, syempre, mamimigay muna tayo ng mga suswerteng lucky numbers. Umpisahan po natin sa ten digit lucky numbers abroad. Ito na po, number thirty-six, number thirty-nine, number twenty-one, number thirty-five, number forty-three, number fifty-two, number sixty-one, number sixty-eight, number thirteen, at number fifteen. Okay mga kalaki, isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Number, number four, number nineteen, number thirty-seven, number sixteen, number twenty-one, number twenty-five, number thirty-three, at number six. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number fifteen, number twenty-four, number twenty-six, number thirty-five, number twenty-nine, number eighteen, at number four. At ito naman po mga kalaki ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Kunin mo na. Number six, number fifteen, number twenty-three, number twenty-five, number eleven, at number nine. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang six digit lucky numbers zero to nine. Kunin mo na rin. Number two, number eight, number four, number four, number six, at number seven. At syempre po mga kalaki, ito na po ang pinakalas, ang five digit lucky numbers abroad. Kunin mo na, ilista mo na agad-agad. Ito na po, number twenty-one, number thirty-six, number thirty-eight, number eighteen, at number twenty-four. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin sa Pilipinas ay sa abroad. Aba, alagaan niyo po yan ng three days bago po natin palitan at lipat na po tayo dito sa Pilipinas mga kalaki. Ang mga naglalakihang jackpot po sa mga Lotto Pilipinas, ibibigay ko yan, sandali lang po. Para po makatanggap ko yung mga lucky numbers sa mga libre, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account ha. Ingat po sa mga fake account. Naku, nagkalat po ang mga yan mga kalaki ha. Kinukuha po ang picture ko, tandaan nyo, tas ginagawang profile sa Facebook, hindi po ako yan. Baka mali po kayo ng nafa-follow, hindi po ako yan. Baka mali po kayo ng nasasalihan ng private consultation, nako, hindi po ako yan. Subukan nyo pong tawagan sa messenger yung mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake po yan. Hindi ko alam kung bakit gustong-gusto nila itong mukha ko na gayahin. Nako po, ingat-ingat po kayo mga kalaki ha. Ito po ang legit na account natin na ginagamit ngayon ha. Red Parunquin po, i-check nyo po lagi ang followers ha, na merong two hundred sixty thousand followers. Check, ako po yan. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung legit na account natin sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong seventeen thousand two hundred followers. At syempre po TikTok. TikTok natin, Red Parunquin, na merong four hundred forty-five thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan. Mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala kita ng mga lucky numbers agad-agad yan sa messenger mo. Okay? Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Wedding mga kalaki, bibigyan kita. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo, malay mo naman dito kaswerte, hindi to pala ang swerteng magbibigay sa iyo at magpapanalo sa iyo. Kaya subukan mo na ang private consultation namin. Ito po ay walang pilitan na. Sa mga may gusto pong itry, may discount po ito. Bibigyan ko po kayo ng discount. three months po ito. Ah, ma, para member ka sa akin ng August, September at October. Okay? At message na po kayo sa messenger ko sa mga gustong sumali. Make sure po na makakausap niyo muna ako sa messenger bago po kayo magpa-member. Makikita niyo muna ako ha. Para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po sila na gumagaya sa atin. Okay? At syempre po nakakatuwa mga kalaki dahil marami na pong natututo na hindi po pina-follow ang mga fake account na yan mga kalaki. Okay? Thank you very much po sa walang sawang pagsuporta sa mga napanalo po namin. Congratulations po sa mga hindi pa po nananalo. Stay lang po kayo dyan. Hindi po tayo titigil ng pagbibigay ng lucky numbers hanggang sa manalo tayong lahat. At ito lang po ang six digit lucky numbers, Lotto Pilipinas. Kunin mo na six forty-two. Number eighteen, number twenty-four, number thirty-five, number thirty-nine, number fourteen, at number six. Ito naman po ang six forty-five, number seventeen, number twenty-five, number thirty-three, number thirty-eight, number eighteen, at number twenty-one. At ito naman po ang six forty-nine, number forty-four, number forty-seven, number twenty-two, Number sixteen, number fourteen, at number ten. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers, kunin mo na. Number thirty-four, number twenty-eight, number forty-six, number fifty-two, number nineteen, at number seventeen. At ito naman po ang six fifty-eight six-digit lucky numbers, kunin mo na rin. Number twenty-nine, number twenty, number fifteen, number five, number twenty-four, at number thirty-seven. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin three days po bago po natin palitan, okay? At syempre po sa mga nag-message po na nagpapa-shoutout, abay eto na po ang mga lucky numbers na uh, ibibigay ko sa inyo mamaya. Yung mga inihingi nyo, isusumada ko po at ibibigay ko sa inyo. Ito po, happy happy viewing po sa pamilya, pamilya, ano to, Vallejo. Ayan po, sa Marikina City, sa parang Marikina City. Hello po sa pamilya Vallejo. Maraming salamat po sa watching, sa panonood niyo po sa amin. Humihingi po sila ng six forty-nine. Ibibigay ko po yan sa inyo, pag-aaralan ko lang po yung code. At syempre po sa mga, yan, sa mga driver po na mga tricycle driver po dyan po sa may San Ildefonso, Bulacan at sa mga jeepney driver dyan. Huy, hello po sa mga taga San Ildefonso, Bulacan. Oh, sasabi ko ah, hello po, masarap po ang pugo sa inyo. Maraming salamat po. Yung, kasi maraming pugo dyan sa Bulacan, eh, tsaka chicharon masarap dyan, tsaka pastillas. Okay, shout out po dyan sa mga driver po dyan, kila Kuya, ano to, kila Kuya Nardo at kila Mang Delphine. Hello po sa inyo po. Maraming salamat po, shout out po sa inyo. Humihingi po sila ng weteng number, ibibigay ko po two digit po tawag dyan. Meron ka na pong lucky numbers. Abangan niyo po sa messenger nyo. Good luck sa mga gusto po magpa-shoutout. Message lang po ng message. Make sure po na naka-follow kayo. Pag nabasa ko yan, may shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa.